Yan pre, naka-video ka na.
Hindi naman kayo nakukuhanan. Ako naman.
<laughs> Ano mo?
Yan na.
Ito.
Saan dyan?
Yan. Kuha muna ako ng
Ito pre, baka mo yan.
malaki na. Ito.
Hmm.
Ito lang. Bigyan nyo ako para ano. Ito ang gagamitin natin, mga kanting-anting. Ito doon. Tetesting muna natin sa itak at saka sa mamaya sa baril. Ganun ulit. Shout out sa mga basher ko dyan na nag-mass report sa <laughs> ano.
Nabas.
Ito, patutunayan niya. Patutunayan niya. Ngayon,
Sa nag-mass report sa account ko. Ay, ganun pa din, pagpapatuloy pa din natin. Sa mga naiinggit dyan na gayahin nyo na lang, testingan. Lahat pala ito, susubukan natin. Yung mga ipapadala natin sa tatlo, sa Laguna, yung isa kay Dongski, Leonard. Tapos yung iba hindi ko na tandaan kasi hindi ko naman naisulat, pero tetesting natin ngayon. Kagaya ng sinabi ko, kailangan mo na i-testing bago natin ipadala. Sa mga kaibigan natin dyan, ito, papadala ko sa inyo.
Nawala. Akling, ayusin ko. Hindi ko kabisado yung cellphone.
Ito yung round 72 version 2. Papadala natin. Ano na, bilis. Baka ano tayo. <clears throat> Maaga tayo matapos. Ito yung papa natin. Tignan natin kung may bisa pa o wala. Doon ka doon. Upo ka doon. Yan. Isot mo.
Sa mga ano pala, sa mga followers ko dyan, bagong account natin na ginagamit ngayon. Sa mga basher naman dyan, pwede naman kayo pumunta dito. Sabi ko naman sa inyo, pumunta kayo ng personal. Marami naman nagpupunta dito. Ito, sinusubukan muna natin kung maayos pa yung itak. Kita nyo naman yan, no? Kung gaano katalas yung itak. Baka sinasabi nyo kasi, eh, di ba? Oh. Yan ang katalas ang itak. Ay, ganun mo yung kamay mo. Tapos idikit mo. Huwag kakakabahan, basta nakasuot sa iyong R72, eh, ilapit mo pare.
Sige pre, kitang-kita naman eh.
Oh, kitang-kita.
Ano basta? <laughs> Ayo. Pikit lang. <laughs> Kakabahan.
Malagutok. Yan, hiniwa na.
Kamay. Oh.
Galing talaga. Ano ah.
Huwag kang ano, huwag kang, sige, sige, okay na yan.
Hindi,
Tayo ka, tayo.
Okay na yan.
para makita ng nag-ano sa'yo, para
Kita ka eh.
Kaya, huwag mo, okay lang yan, ganyan lang.
Hindi ka nga tinablan.
Relax lang.
Relax.
Ayan o, hinihiwa na oh.
sige,
Isa pa. Ito ang patunay, talagang gumagana yung gamit natin, no? Dahil kung talagang walang bisa yan, wasak talaga ang itak, ang <laughs>
Tiyan.
Chan.
yan. Okay na, okay na.
hindi ako na ano.
Anong pakiramdam?
<laughs> Okay, walang ano.
Patunayan natin.
Matindi, matindi.
Oh.
Ayun o.
Ayan kung gaano katalas. Okay na. Okay na. Okay na.
Tapos na takling. Ang testing.
<laughs> Saan naman?
Ano pre, patay nga muna.
Oh, di ba? Walang dugo.
Wala.
Saan naman? Sa